What's up, what's up everyone? Mahal kong kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa buong Philippine Archipelago. Sana all safe and healthy para everyone, everybody happy. Good luck, God bless. Ayan po, inyong makikita ang aking katropa na si Eric Clapton <laughs> habang nag-aalmusal sa ibabaw ng kanyang tricycle. O bago ang lahat, eh, bambum. Shout out ka muna, Rick. Batiin mo
Shout out nga pala sa asawa kong napakabait. <laughs>
na maganda.
Maganda ba?
Oo naman, hindi mo magugustuhan kung hindi mo maganda.
Oo.
Unang-una na sa kanyang attitude, ugali, kumbaga. Oh. Oh, ateng, ito ang ano, wag kang mag-alala, nasa mabuting kalagayan siya. At nagpapakabusog siya, <laughs> nagpapakondisyon bago bumiyahe. <laughs> Mga katropa, basahin mo na mo, shout out mo.
Ay, mga tropa kong ano dyan, wasa lang. Lalo na yung mga lasinggero.
Oh, wag magpapakalasing ng todo, ano.
Okay lang maglasinggero, saka ano, wag lang babaero.
Wag lang. At basagulero.
Yeah.
Yan. Tamang ano lang, chill-chill lang.
Chill lang.
Oo, ayan po. Sa tularan natin at pamarisan ang mabuting uh, payo ni Katropang Eric. Ah, habang siya, ayan po mga kanitizens, habang siya nag-aalmusal. Ah, breakfast on the